Noong unang panahon, may isang masayahing unggoy na nakatira sa isang puno ng igos sa tabi ng dagat. Mag-isa lang siya, pero hindi kailanman nababagot. Araw-araw, naghahagis siya ng mga hinog na igos sa tubig para maglibang. Isang araw, isang gutom na pagong na dumadaan ang nakakita ng mga lumulutang na igos, at yum, yum yum. Gustong-gusto niya ang mga ito. Pero hindi siya makaakyat ng puno, kaya paulit-ulit siyang bumabalik. Nakita ng unggoy ang pagong at tinawag ito.
Hoy! Gusto mo pa?
At dahil doon, nagsimula ang isang matamis na pagkakaibigan. Lumipas ang mga araw. Nagtawanan sila, nagkwentuhan, at naging matalik na magkaibigan. Pero sa bahay, hindi masaya ang asawa ng pagong.
Mas mahal mo pa yung unggoy na yon kaysa sa akin.
Nagkunwari siyang may sakit at bumulong.
Puso lang ng unggoy ang makagamot sa akin.
Ayaw mawala ng pagong ang kanyang kaibigan, pero mapilit ang kanyang asawa. Kaya inimbita niya ang unggoy.
Halika, bisitahin mo ang aking tahanan sa ilalim ng dagat. Napakaganda doon.
Pero nang lumalim na ang tubig, bumulong ang pagong.
Patawad kaibigan. May sakit ang asawa ko. Kailangan niya ang puso mo para mabuhay.
Mabilis na nag-isip ang unggoy.
Naku! Naiwan ko ang puso ko sa puno. Hindi ako naglalakbay nang wala yon. Ibalik mo ako at kukunin ko para sa iyo.
Nag-alangan ang pagong bangko, saka tumalikod. Pagdating nila sa pampang, tumalon ang unggoy papunta sa puno.
Trinaydor mo ang ating pagkakaibigan.
Ang isang walang pusong kaibigan ay mas masahol pa sa walang kaibigan. At kaya nanatiling ligtas at matalino ang unggoy. Hindi na siya muling nagtiwala ng bulag, pero hindi tumigil. Maging matalino, maging mabait, pumili ng iyong mga kaibigan ng matalino. Like, share and subscribe para sa mas maraming kwento.